Ingon sa gimino karon king kalag ko, daw nabilanggo intawon sa usa ka damgo. Wala na masayod kung unsang angay buhaton. Handumon ka ba, kasilagan ka ba, o kalimtan na lang? Ingon sa gihaya karon ang akong galamhan. Wala na'y umoy bisan dyutay kining balatian. Gani sa luha ako intawon nahubsan. Wala na'y gahom kining dughan nga magbangutan. Nahugno, nagunob, nahunlak ang akong himaya. Nahugno, nagunob, nahunlak sa imong pagbiya. Walay ko kaluoy ako nga gibudhian. Walay ko kaluoy ako nga gitalikdan. Patay na ang gugma nga kanhi puno sa hudyaka. Patay ng pagbating nalumsan sa mga luha. Kanako wala na'y bili king kinabuhi. Sukad kang nagbudhi kanako akong pinili. Busa king dughan sa hilom nangandoy na lamang. Nangandoy matapos na lang ang tanan. Patay na ang gugma nga kanhi puno sa hudyaka. Patay ng pagbating nalumsan sa mga luha. Kanako wala na'y bili king kinabuhi. Sukad kang nagbudhi kanako akong pinili. Busa king dughan sa hilom nangandoy na lamang. Nangandoy matapos na lang ang tanan.